This special programming is dedicated to all Filipino children, young and old, and their loving parents, because education and reading are passports to countless adventures. G M A Pinoy T V Originals presents.
Welcome to Pinoy Aklatan, Filipino Stories for Kids, or Pinoy A plus. Today, I'll be reading you the story of the rabbit and the turtle, or Ang Kuneho at ang Pagong. Isang araw, nagkita sa daan sina Kuneho at Pagong. Hey Pagong, kamusta na? Parang kanina ka pa dyan ha? Bilisan mo kaya para makalayo-layo ka naman. Nalungkot si Pagong sa hirit ni Kuneho, pero hindi niya ito ipinahalata. Naisip niya, Hi Kuneho, gusto mo karera tayo? Kung sinong maunang makarating sa tuktok ng burol na yon, may matatanggap na premyo. G? G! Challenge accepted! Ngayon pa lang, panalo na ako. Pinaghandaan ni Pagong ang nalalapit nilang karera ni Kuneho. Pinalakas niya ang maiiksi niyang binti. Nagsanay siyang maglakad ng malayo. At kumain din siya ng masusustansyang gulay at prutas para maging malusog ang kanyang katawan. Habang si Kuneho naman, panayang party-party, nagpupuyat at hindi naisip paghandaan ang karera nila ni Pagong. Hanggang sa dumating na ang pinakahihintay nilang araw. Ako si Kuneho, ang pinakamahusay at pinakamabilis na runner sa bayang ito. At ikaw, Pagong, ngayon pa lang, mag-back out ka na. Wala kang pag-asang manalo laban sa akin. Hindi ako naniniwala sa iyo. Pinaghandaan ko to. Makikita mo, dahil sa lakas at diskarte ko, kaya kitang talunin. Pagbaba ng hudyat, sabay na gumalaw paakyat ang kuneho at ang pagong ng burol. Mabilis na tumalon-talon ang kuneho habang patuloy namang gumapang ang pagong paakyat ng burol. Ilang minuto pa, malapit na sa finish line ang kuneho at pangisi-ngisi pa. Sabi na nga ba kung mananalo eh. Hindi pa ipinapanganak ang makakatalo sa akin sa pagtakbo. Huwag ka nang tumuloy, Pagong. Baka bukas ka pa makarating dito sa tuktok ng burol. Konti na lang, Pagong. Kayang-kaya mo yan. Maya-maya lang, nasa itaas ka na. Sige lang, lakad pa. Tumingin sa ibaba ng burol si Kuneho. Nakita niya malayo pa ito at hirap na hirap na maglakad paakyat si Pagong. Ang layo pa ni Pagong! Hoy, pumidlip na lang muna kaya ako. Malayo pa naman siya eh. Maiinip lang ako. So good night, Pagong! See ya later! At tuluyan na ngang nakaidlip si Kuneho.
Mukhang mahimbing yatang natutulog si Kuneho. Baka magising siya at maunahan ako. Itutuloy ko na lang ang paglalakad ko. Ipinagpatuloy na nga lang ni Pagong ang kanyang pag-akyat sa burol. Kahit mabagal at pagod na pagod, hindi siya huminto. Hanggang sa... Malapit na, Pagong! Huwag kang maiinip! Kayang-kaya mo yan! Patuloy na pinalakas ni Pagong ang kanyang sarili at hindi niya kailanman naisipang sumuko. Maya-maya, bigla namang nagising si Kuneho. Tumingin siya sa ibaba ng burol, pero hindi niya nakita si Pagong. Tumingin din siya sa kaliwa at sa kanan, pero wala pa rin si Pagong. Hanggang sa matanaw niya ito ng iilang hakbang na lamang ang layo sa finish line. Aba, eh tama ba ang nakikita ko? Si Pagong malapit na sa finish line? Nagmadali si Kuneho sa pagtakbo. Pinilit niyang malampasan si Pagong, pero huli na ang lahat. Hindi totoo ito! Hindi ka panipaniwala! Yehey! Isang hakbang na lang! Panalo ako! I won! I won! At si Pagong nga ang nanalo sa karera paakyat ng burol. Pinagsisihan naman ni Kuneho na minaliit niya ang kakayahan ni Pagong na talunin siya sa larong ito. Naisip niyang kahit maliit at mabagal ang isang pagong, eh kaya ring manalo sa pabilisan at paunahan. Mga bata, ano nga ba ang natutunan ninyo sa kwento ni Pagong at Kuneho? Unang-una, dapat tayo'y magsikap at maging matyaga para makamit natin ang mga inaasam natin sa ating buhay. At pangalawa, dapat meron din tayong tiwala sa ating sarili. Dapat naniniwala tayo na anumang pagsubok ang dumating, kakayanin natin ito. At pangatlo, hindi magandang ugali ang maliitin ang kakayahan ng iba. Kailangan, bilib tayo sa ating sariling talento, pero hindi natin minamaliit ang iba dahil kailangan mapagkumbaba o humble pa rin tayo. Maraming salamat mga kapuso sa pagsama sa akin sa pakikinig sa ating kwento ngayong araw na ito. At maraming salamat din sa G M A Pinoy T V para sa pagkakataong ito na makapagbasa ko ng kwento para sa ating mga kapuso around the world. For more stories, just tune in to G M A Pinoy T V and log on to G M A Pinoy T V's social media accounts. Kapuso Abroad, don't forget to watch Art Angel on G M A Pinoy T V and Tunay na Buhay on G M A Live T V. Call your pay T V providers now or log on to G M A Pinoy T V dot com slash subscribe for more details. Salamat, Kapuso!